Kabayan, ipakikita ko sa inyo ngayon kung ano yung sign na makikita natin o pwede nating obserbahan sa ating mga alagang layer chicken pagka sila ay dehydrated. So kung mapapansin nyo, ayan o, may itim ang kanilang palong, particularly in dulo. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan o. Oh. Ayan o. May itim. Now, kung mapapansin nyo, ayan, sila lahat ay nagkukumpukan doon sa kanilang drinker para uminom. Kasi nagka-problema yung aming linya ng tubig. So medyo mga ilang oras din silang nawala ng tubig. So nung ma-repair namin, ayan, yun ang maobserbahan natin. Since sila ay na-deprive of water, kaya sila ngayon ay nag-aagawan sa pag-inom. And madaling malaman kapag talagang dehydrated, kasi nga, yung kamukha nung ipinakita ko kanina, ayan, yan, no? May itim yung kanilang palong. Okay?